Alam mo ba na may isang lugar sa mundo na kapag may nangyaring gulo doon, magtataas agad ang presyo ng gasolina dito sa Pilipinas? Ang hirap paniwalaan, di ba? Pero totoo yan. May isang maliit na daanan sa dagat sa gitna ng Middle East na parang bang ugat ng buong mundo pagdating sa energy. Ang Strait of Hormuz sa pagitan niya ng Iran at ng Oman. Dinadaanan ito ng halos 20 hanggang 30% ng lahat ng langis sa mundo araw-araw. Imagine mo kung may mangyaring masama doon. Para bang naputol ang lifeline ng buong planeta. Ang nakakatawa dito ay ang lugar na ito ay sobrang liit lamang. 2 milya lang ang lapad ng shipping lanes sa bawat direksyon. Minsan, 3 kilometro lang sa ilang parte nito. Para siyang eskinita lang sa pagitan ng dalawang bahay. Pero yung lahat ng oil tanker at merchant vessels ng mundo ay dyan dumadaan. Kapag nanonood ka ng balita o documentary sa YouTube, makikita mo kung gaano kabisi yung daanan na yan. Punong-puno ng malalaking barko na parang mga higanteng kalabaw na nagsisiksikan sa makitid na daan. Ang nakakatakot pa dito, may dalawang bansa na parang nag-aaway na lagi sa lugar na yan. At ang mga diskarte nila sa pagbabantay sa dagat ay sobrang kakaiba sa isa't isa. Para bang David versus Goliath, pero sa dagat. Sa isang banda, meron kang Iran na may Revolutionary Guard Corps Navy. Hindi sila sumasabay sa malalaking warships na puno ng high-tech na gadgets. Ang style nila, para mga siga sa kanto lamang yan na gumagamit ng motorsiklo para manggulo. Meron silang libo-libong maliliit na speedboat na sobrang bilis. Imagine mo, mga Zolfaghar class na umaabot ng 70 knots ang bilis. May Siraj 1 na 80 to 85 knots. At may Ashura class pa nga na higit 90 knots. Grabe yan. Para sila mga jet ski pero may dalang baril at missile. May mga Tareg din na kilala sa pagiging harassment craft. Yung mga barko na ginagamit para manggulo lang at mag-initiate ng conflict. Ang sinasabi pa ng mga report, umaabot ng 3 hanggang 5 libo yung total vessels nila as of 2020. Hindi natin alam kung ilan sa kanila ang nakatago sa mga coves at mga isla sa baybayin ng Iran. Parang may nakatagong armada sila na pwedeng lumabas anumang oras. Kaya nga, kahit sa mga international waters, kapag nakakita ang mga foreign naval vessels ng mga Iranian speedboat, nag-a-alert na kagad sila kasi hindi nila alam kung anong intensyon nito. Ang tawag nila sa diskarteng ito ay swarm tactics. Parang kumpulya na bubuyog na biglang sinasalakay ka. Hindi sila lumalaban ng one-on-one. Ang ginagawa nila, sabay-sabay silang dadating, dose-dosena o daan-daang speedboat. Tapos bawat isa ay may daladalang machine gun, rocket o anti-ship missile tulad ng Nasar o Kosar. Kapag ikaw ang nasa malaking barko na nagkakahalaga ng bilyong piso tapos bigla kang kinuyog ng ganyang karami, hindi mo na alam kung alin ang uunahin mo. Para kang nasa video game na boss fight, pero yung mga kalaban mo ay hindi tumitigil.
May dalawang uri pa ng swarming na ginagawa nila. Yung mass swarming, kung saan malaking formation ng sabay-sabay na umaatake. Imagine mo isang linya ng mga speedboat na para mga aso na tumatakbo papunta sa'yo. Tapos yung dispersed swarming naman, mas maliliit na grupo na nag-ooperate independently mula sa iba't ibang taguan. Tapos magko-converge sila sa target mula sa lahat ng direksyon. Yung huli, mas nakakagulo kasi hindi mo alam kung saan sila nanggagaling. Para silang guerrilla warfare sa tubig. Ang goal nila ay hindi tuluyang manalo sa conventional sense. Ang target nila ay i-overwhelm ka hanggang sa maisip mo na hindi worth it yung risk na ito. Masyadong mahal ang gastos. Kaya ang tawag din nila dito ay attrition warfare. Yung unti-unting uubusin ng pasensya at resources ng kalaban hanggang sa sumuko na lamang. Ang galing pa nga ng Iran dito kasi ginagamit nila ang geography ng lugar. Ang Persian Gulf ay masikip at medyo mababaw. Hindi basta-basta makakamaneuver ang malalaking barko doon. Tapos ang baybayin ng Iran ay puno ng mga coves at maliliit na isla na pwedeng pagtaguan. Kaya kahit mas maliit ang mga speedboats nila, mas nakakagalaw sila at mas mahirap silang makita bago sumalakay. Sa kabilang banda naman, meron kang Israel na sobrang ibang approach. Kung ang Iran ay quantity, ang Israel naman ay quality at advanced technology. Meron silang mga bagong Sa'ar 6-class corvettes na German-built pero puno ng Israeli-made combat systems. Ang barkong ito ay parang lumulutang na fortress na puno ng high-tech defense system. Imagine mo, may mga AESA radar system na kayang mag-scan ng 360 degrees at mag-track ng dose-dose ng target ng sabay-sabay. Parang may mata sila sa lahat ng direksyon. Meron pa nga silang Barak 8 missiles para sa long-range defense yan at Sea Dome naval version ng famous na Iron Dome. Ang Sea Dome na ito ay designed para sa saturation attacks, yung mga biglaang dadating na daan-daang rocket ng sabay-sabay. Para sa close-in protection naman, meron silang Typhoon Remote System Stations na may 30mm cannons at 76mm deck gun. Lahat ng ito ay designed para kontrahin yung multi-layered swarm attacks ng Iran. Pero ang galing pa ng sistema nila kasi integrated lahat. Hindi sila basta-basta na tumitira lang ng mga missiles. May mga advanced combat management system sila na nag-analyze ng threat, nagpa-prioritize ng target at nag-allocate ng resources. Para may utak yung barko nila na nag-iisip kung papaanong ang pinaka-efficient na ma-defend ang sarili nila. Kahit yung crew, hindi na kailangan mag-manual control sa lahat. Automated na yung mga critical decisions para mas mabilis ang response time. Pero kahit gaano ka-advanced ang technology ng Israel, may problema pa rin dito. Ang mga missile systems nila ay may limited ammunition lamang.
Kahit isang Sahara 6 Corvette na napakalakas na barko ay mayroon lamang 80 interceptors. Kapag kinuyog ka ng daan-daang speedboat na may daladalang hundreds of rockets, pwedeng ma-overwhelm ka rin dito. Parang ikaw sa video game na may napakagaling na karakter pero kinuyog ka ng napakaraming kalaban, mauubos din ang bala mo. Ang Iran, hindi lang naman sa mga speedboat umaasa. Meron din silang mga motherships, malalaking commercial vessels na kino-convert nila para maging floating command centers. Imagine mo, isang barko na kasing laki ng mall tulad ng Shahid Mahdavi na 42,000 tons. Pero sa loob nito ay may kargang speedboats, drones, helicopters at baka nga pati long-range missiles. Parang moving base yan na pwede nilang dalhin kung saan nila gusto. Ang galing ng concept na ito kasi hindi mo madidistinguish sa mga normal na cargo ship, kaya mahirap siyang i-monitor. Pwede silang mag-deploy ng swarm attacks malayo sa baybayin nila. Tapos babalik ulit sa international waters na parang walang nangyari. May mga Ababil 2 drones din sila na ginagamit naman para sa reconnaissance. Yung mga drones na ito, iikot-ikot sa buong area para mag-gather ng intelligence bago pa mag-launch ng actual attack. Kaya nga, hindi mo alam kung kailan sila aatake kasi nga may advanced warning system sila. Pwede pa nilang i-coordinate yung attacks na yon sa iba't ibang motherships na nakaposition sa strategic locations. Para siyang chess game na maraming pieces ang gumagalaw ng sabay-sabay. Ang Israel naman, may secret weapon din yan, ang mga Dolphin-class submarines. Ang mga submarines na ito ay pinaniniwalaan na sea-based leg ng nuclear triad ng Israel. Ibig sabihin yan, kahit anong mangyari sa land-based assets ng Israel, meron silang tagong kakayahan na mag-retaliate mula sa ilalim ng dagat. Salamat sa air-independent propulsion systems nila. Kaya nilang manatili sa ilalim ng tubig ng ilang linggo nang hindi umaahon. Sobrang stealthy, kaya nilang mag-spy sa Persian Gulf nang hindi nahahalata. Ang nakakatakot sa lahat ng ito, kapag may nangyaring gulo sa Strait of Hormuz, hindi lang regional issue yan. Kapag nagsara ang daanang yan, kahit sandali lamang, magpapanik ang buong global energy market. Magtataas ang presyo ng langis at pwedeng mag-trigger ng global recession. Naranasan na natin ito noong 1980s sa Iran-Iraq War, sa tinatawag na Tanker War. Pero mas mataas na ngayon ang stakes dito. Yung global economy natin ngayon ay mas interconnected, kaya yung impact ay mas malawak at mas mabilis kumalat. Ang Iran kasi, maraming beses na nag-threaten na isasara nila yung strait kapag may sanctions sa kanila o kapag naramdaman nila na threatened sila. Hindi naman nila ginagawa, pero yung threat alone ay nagko-cause na ng oil price spikes.
Imagine mo na lang kung talagang gagawin nila yon. Yung 20 to 30% ng global oil supply na dumadaan doon biglang mawawala. Yung mga bansa na umaasa sa oil imports tulad ng Japan, South Korea, India at China, matatamaan kagad. Pati tayo sa Pilipinas, ramdam agad natin sa presyo ng gasoline, diesel at lahat ng goods ng independent sa transportation. Kaya kapag may major incident dyan, siguradong makakasama ang mga external powers, lalo na ang US Navy's Fifth Fleet na nakabase sa Bahrain. Marami ng harassment incidents ng Iran sa US, tulad ng 30 incidents sa loob lamang ng 9 months noong 2016. Kaya alam ng Amerika ang kakayahan nila. Hindi lang Israel at Iran ang nagbabantayan sa isa't isa, kundi pati ang mga global superpowers. Dahil nga ang kinabukasan ng world economy ay nakataya sa masikip na daanan yan. Yung mga European allies ng US at mga ancient powers tulad ng Japan ay may vested interest din sa stability ng area na yan. Ang problema dito, yung command structure ng Iranian Revolutionary Guard Corps ay decentralized. Ibig sabihin, yung mga local commanders ay may sariling decision-making authority. Kaya may high potential for miscalculation kung saan yung mga simpleng harassment lamang ay pwedeng maging major confrontation. Hindi tulad sa regular military na lahat ng decision ay dumadaan sa chain of command. Yung mga IRGC commanders ay pwedeng mag-decide on the spot. Kaya nga, kahit yung Iranian government ay minsan nahihirapan i-control yung mga actions ng IRGC sa dagat. Ang rivalry sa dagat na ito ay hindi lang basta labanan ng barko. Ito ay pagsubok ng dalawang magkaibang philosophy. Sa isang side, ang pagtitiwala sa advanced technology at precision firepower. Sa kabilang side naman ang paggamit ng mass geography at high tolerance for risk para pahirapan ang kalaban. Ang Strait of Hormuz ang main stage ng clash of philosophies na ito. Dito, ang bawat galaw ay may potential na magkaroon ng global consequences. Hindi lang ito tungkol sa militar, ito ay tungkol sa ekonomiya, sa politics at stability ng buong region. Ang tanong lang, papaano kaya matatapos ang ganitong klaseng laro kung saan ang bawat panig ay may sariling dark at unpredictable na alas? At ang mundo ay nanonood lamang, nagdadasal na sana hindi na pumutok ang digmaang ito.